Ay nandito nga ulit kami sa Bicol para sa taunang ginaganap na charity event para sa ating scripted king Dindo Caraig. At ito na nga't nakaredy na't nakapak na yung lahat ng ating mga ipamimigay para sa ating mga kababayang uh, mas nangangailangan. So napakarami po niyan. At uh, sa bawat uh, pack nga ay ito ang laman. Meron siyang gatas, Milo, may sardinas, may noodles, may kape at meron po siyang tatlong kilong bigas. So ayan po ay ipamimigay natin para sa ating mga kababayan, katulad ng mga kababayan natin na nasalanta ng bagyong Uwan, at meron din naman po para sa ating mga senior citizens, para sa ating mga P W D. Bago nga kami mag-umpisa sa unang barangay na aming uh, pagbibigyan ng ating mga relief goods ay namili muna kami dito ng aming kakainin. Ayan, at uh, namalengke muna kami dito ng aming iluluto para sa aming tanghalian dahil malayo po yung unang barangay na aming uh, pupuntahan. Yun po ay uh, tatawid pa kami ng dagat. Kaya kami ay uh, nagpasiguro muna ng aming makakain para pagkatapos ng aming pagbibigay ng relief ay uh, meron din kaming makakain bago kami umuwi sa aming susunod na barangay na pagbibigyan ng ating relief. Ay napakamahal nga po ng mga bilihin ngayon at ito nga ay uh, binibilang ko yung dala-dala ko nga isang libo sa kakapiranggot na aming nabili ay uh, barya na lang ang natira. Ang mahal po ng uh, presyo ng mga gulay dito at ang uh, isang pirasong sibuyas nga ay nagkakahalaga ng sampung piso. At uh, pati yung isang pirasong carrots ay uh, napakaliit pero halagang uh, thirty pesos. So binibilang ko yung aking sukli at ako'y natatawa na lang dahil sabi ko nga parang uh, ulam lang sa tanghalian yung uh, bibilhin natin pero parang naubos natin yung uh, buong isang libo. At uh, sabi nga ni Mamita ay uh, gusto na lang daw niyang mag-ulam ng talbos. So habang naglalakad kami dyan, eh, meron kaming nakita nga ale na nagtitinda ng talbos. At tinatanong ko nga si Mamita kung gusto niya pang bumili. Tinanong niya nga yung presyo kung magkano ang uh, tali ng isang talbos ay uh, twenty pesos pero kakaunti. Kaya sabi ni Mamita ay wag na lang at wag na daw kaming bumili. So dito nga ito yung sinakyan namin pauwi. Ayan, bali dalawang trike kami. Dala-dala na namin yung aming mga relief dyan na nakasako. At uh, ito yung aming sasakyan papunta doon sa unang barangay na aming pagbibigyan o, ng uh, ating uh, relief goods. So tumulak na nga kami dyan, malayo-layo pa ang biyahe, aabutin siguro ng mga isang oras. Ayan. At uh, andito naman nakasakay sa kabilang uh, trike sila Mami Aida Onan. So nakasunod lang sila sa amin.
Ito nga yung uh, daan na aming tinahak, medyo nakakatakot lang dahil uh, umuulan dyan. Actually, malakas yung ulan habang bumabiyahe kami papunta dyan. Napakakitid ng daan at uh, yung uh, uh, kalsada ay uh, sira-sira. Sabi nga nila ay uh, sa tuwing bumabagyo ay nasisira yung daan sapagkat manipis lang naman yung uh, binubuhos na simento. At uh, meron mga parte ng daan na hindi pa nga po siya konkreto kung kaya't maputik at uh, makitid yung daan. So kapag merong nakakasalubong na sasakyan ay kailangan muna naming tumabi ng kaunti at huminto para makadaan yung aming uh, nakakasalubong. So ganyan po kahirap yung daan papunta doon sa aming barangay na unang pagbibigyan ng ating mga relief. At uh, sila nga po yung mga nasalanta ng bagyong Uwan. Bali po na wash out yung kanilang uh, bahay nung uh, magbagyo dahil ito po ay nasa malapit sa baybayin ng dagat yung kanilang mga tirahan. So medyo nakakakaba po yung uh, biyahe namin kapag, sapagkat hindi po kami sanay sumakay sa ganitong trike at uh, parang uh, nararamdaman namin na baka malaglag yung uh, gulong ng aming sinasakyan, kaya kami natatakot dahil sira-sira nga po ang daan. At meron din po kaming mga nadadaanan dyan na halos malapit sa bangin. So dito po ay kitang-kita mo pa yung pinsala ng bagyong Uwan, bagamat mahigit buwan na po ang uh, nakakaraan, pero yung mga pananim nila ay kitang-kita mo na totally na pinsala talaga. Yung mga saging nila ay nagkanda tumbahan, yung mga puno ng nyog ay nalaglag ang mga bunga at sira-sira ang kanilang mga dahon. So talagang matagal pa po sila bago makaka-recover. So andito na nga po kami at uh, sa awa ng Diyos ay nakarating na kami dito sa barangay na aming uh, pupuntahan. Ito po ang unang barangay uh, Dalupaon dito sa bayan ng Pasacao sa Camarines Sur.
Po pala si Lisa. Ah, Eduarte, aki po ako ni Puring Piping Eduarte, makuha po po ako ni Gorio Candelaria. Nagklase man po ako dito, elementary, grade four hanggang grade six. Classmate ko po ang kapitan nindo. Tapos dinadarami po ang pangalan kan sa muyang vlogger. Kung hanapon po nindo sa Facebook, Dindo Caraig po, one point seven so, uh, followers na po siya. Tapos kami po ang mga supporters niya. Na sa mga ginigibo mi pong pagcha-charity is ano po, naka pangalan po sa iya. So, pasensya na po kamo kung medyo ano lang po ang darami. Ta actually po talaga, ang barangay po natin, uh, charity kami is yaon po duman banda, San Fernando. So, yan po talaga, yearly po talaga yan. Mga pigdadaraan mi po ng relief. Mga senior citizens, solo parents.
Uh, out of school youth, and P W D. So, igwa po kami ning recipient na one hundred fifty per barangay. Ah, uh, nakiulay lang po ako sa satuyang sponsor na makaabot po ako kami, kami digdi sa satuyang barangay para po maski para papaano ma makapaabot man lang kami ning kadikit. Doon po sa mga nabaritaan mi po na totally wash out kasi nahiling ko man po sa face, sa Facebook page po nindo na yun nga ni po may mga totally wash out. Sa muya pong major sponsor, si Mami Aida Onan, ah, taga Lanza Camarines Sur po siya, nagre re, ah, nagre-reside na po siya sa U S pero nag-uli po siya digdi every year para po sa sa iyang charity duman nga ni po sa lugar na ito. So, kung papaladon po na dahil man hinahagad na po ning may arog kaning kalamidad, pero kung papaladon na maiba man po kamo sa uh, sa muyang priority ng mga adopted barangay na tinata namin. So, tabangan lang po nindo kami na mag-pray na magdakol pa ang samuyang sponsor para mas dakol po kitang madadarang arog kani. Ayan, si Mami Aida Onan po.
Ah, okay, mataram pa lang ako. Maray na ko po. Ay, dahil pa kami kami gutom. <laughs> So, yan, salamat po sa pag-ibig nindo. Ah, ini po dikit sa nang tabang na itatao mi. Hinuni ta, ah, nabaritaan mi ngani na may nangyari di sa inyo ng kalamidad. So, ito muna ang samong priority tatawanan. Tawanan. Siguro sa mga susunod, na na ko naman araw ko tinatao sa sa gabos na mga senior, seventeen lang. Duman man sa Plansta, so mga single mom, saka P W D, tapos senior, so may two hundred akong recipient duman na pigtatawanan. Taon-taon ko na pigtatawanan. Ta, promisa ko man talaga yan na mapaugma ang mga gurang. So, ayan, sana po, uh, maabot ang panahon na madakol-dakol naman kami digdi. Kaya, sa ngunyan, pasensya mo na, ta, sa mga napili lang. Po. Dakula na ang tabang mo, ma'am. Pasensya po kay Kapitan, tabaka kami naka-coordinate kay Kapitan, sa mga barangay official, ano po.
So ayan nga po at uh, medyo nakat na nga po dyan yung sinasabi ni Mami Aida Onan, isang uh, munting mensahe para sa mga kababayan natin na tatanggap po ng uh, ating mga food pack or ating relief. At uh, dahil naubusan na po ng uh, memory yung ating phone na ginagamit. Pero ganun pa man ay uh, ang mahalaga, nakapagpaabot tayo ng kaunting mensahe ng ating pagdamay sa ating mga kababayan. So isa-isa na nga po naming tinawag yung ating mga pamilya na Totally damaged po talaga yung kanilang mga bahay kung hindi man po na wash out ng uh, tubig dagat dahil sa malalaking alon ay uh, nagiba po talaga ng bagyo. So yan, nakakaawa naman po sila dahil uh, sa lahat ng mga uh, kababayan natin na nakaranas ng ganitong pangyayari sa kanilang buhay. Ang nakakatuwa lang po dyan, itong ating mga kababayan sa kabila po ng lahat ng kanilang mga pinagdaanan ay sinalubong po nila kami ng may ngiti sa kanilang mga labi. So yun po ang uh, magandang uh, kaugalian nating mga Pilipino na kahit ano po ang pagdaanan nating uh, kalamidad sa buhay ay nandoon pa rin at uh, naa-appreciate natin ang buhay na ibinigay sa atin ng ating Panginoon. Kaya't sa bawat uh, pagdapa ay uh, meron tayong lakas ng loob na muling bumangon. At uh, kasama na nga po sa pagbibigay ng lakas ng loob sa ating mga kababayan ay yung mga katulad ni Mami Aida Onan na tumutulong sa mga ating uh, mga kababayan na kapuspalad or nakakaranas ng ganitong klase ng kalamidad. At uh, bago po ako matapos sa aking uh, pagbo-voice over, gusto ko pong i-shout out ang ating uh, big sponsor na nanggaling din po sa Canada. So ayaw po niyang magpakilala. Uh, sa ating anonymous sponsor po na nagbigay din po ng kanyang ambag para po sa matagumpay na pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. So shout out po sa iyo sa ating uh, anonymous sponsor from, from Canada. Um, nawa po ay ipagpatuloy mo ang pagtulong sa charity na ginagawa ni Mami Aida Onan para sa ating mga kababayan at uh, makakaasa po kayo na ito ay mas uh, lalawak pa. At sa lahat po ng mga makakapanood ng video namin na to, nawa po ay uh, matulungan nyo rin po kami. Magbigay po kayo ng uh, kaunting uh, tulong or ambag para mas marami pa po kaming maabot na mga kababayan natin na mas nangangailangan or mga kapuspalad. Dahil ito po ay hindi lang naman sa mga nasalanta ng bagyo, kundi pati na rin po sa ating mga senior citizens, uh, seventy years old and above na wala pong masyadong kamag-anak na tumutulong sa kanila, at sa mga single parents po na walang uh, masyadong uh, maayos na hanap buhay, yung nag-iisang magulang na nagtataguyod sa kanilang mga anak, at doon po sa mga P W D. So ayan po yung uh, uh, pangunahing uh, tinututukan po ng uh, charity ni Mami Aida Onan na tulungan taon-taon. At uh, sabi nga po ni Mami Aida ay uh, ipagdasal po natin na siya ay magkaroon ng uh, kalakasan ng katawan upang maipagpatuloy niya pa po itong kanyang ginagawa. At syempre po sa ating nag-iisang scripted king, Dindo Caraig, Ayan, uh, sa mga hindi pa po nakaka-subscribe at hindi pa po nakaka-follow sa kanyang uh, Facebook account, so hanapin nyo lang po Dindo Caraig Scripted King. May one point seven na followers na po siya. Pakiclick na lang po yung follow at uh, pakinood na, na rin po yung lahat ng mga kanyang uploaded videos. At sa kanya naman pong YouTube channel, hanapin nyo lang din po yung uh, Dindo Caraig at pakisubscribe na rin po ang kanyang YouTube channel. So yun lamang po. Maraming salamat sa inyong panonood at naway pagpalain tayo. Hanggang sa muli po at maraming maraming salamat sa inyong panonood.